Ano ito? Uy, N A I A mga kaibigan. N A I A, oh. Oh, N A I A. Ah, ngayon ko lang nakita to first time. Eh, no, naki nasa N A I A na ako mga kaibigan. Hmm. Then, tollway. Ayun, N A I A. Ayun, no. Hmm. Aray. <laughs> No. Ayun, no, N A I A. Hmm. Laki pala ng ano, airport to. Hmm. Laki pala ng airport. Oh. Hmm. Asan na ba? Oh, laki ng ano? Overpass. Ay, ano, tarmac. Tarmac pala yun. Ay, ito ano to? Ano to, ano to, ano to?
Ano to? Ano to? Parang mosque? Ay, simbahan. Malaking simbahan to. Ano to? Hindi ko lang alam ha. First time ko lang nakapunta rito eh. Oh. Ang laki ng... Eh, oy, may, ay, ay, aeroplano. Teka, ayun no. Uy, airplane. Ayun yung ano, yung... Ayun, nakakita na ako na... Ayun, may aeroplano lumilipad. Ngayon lang ako nakakita ng ganito eh. Buti lang nakadaan ako rito. First time ko nakapun- nakarating dito sa ano. Yun no. May aeroplano ba yun? Hindi ko maano, ah, pasensya na kayo. Hindi ko nakuha na ma hindi ko makukuha na maayos. Ayun, nakita ko yung aeroplano rito eh. Oh. Hmm. Oh. Hmm. Ay, ito ano to? Oh, ito to sa Marriott Hotel, oh. Marriott Hotel ba ito? Ayan, oh, Marriott Hotel. Ay, ito aeroplano. Ito, to, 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 to. Ayan, to, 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 to. Ayan. Nakita ko airplane eh. Hmm. Hmm. Ayun, may nakita ko aeroplano sa ano, no, first time ako. Teka, magulo yung buhok ko ah. Ano ba yan? <laughs> Pasensya na kayo, nasisinagan ng liwanag. Oh. Ayun, aeroplano ba yun? Ayun, oh. Di mo, makikita nyo ha. Ayun, yun, yun. Yun ba yun? Ayun, no? Yun sa air... Ayun, aeroplano. Ay, nako. Ah, ngayon lang ako nakakita. First time ko nakakita ng malapitan ng air, no? Airplane. Ayun, no, nakalapag, oh. Ewan ko lang, pasensya na kayo kung hindi na naninag na maayos, ha. Ayun, aeroplano. Ayun, airplane. Di sa naiya. Ayun, oh, sa, ano ba to? Sa, ha? Ako, di ko nadala yung selfie stick ko. Di ba, di na bale. Ganito na ako. Masaya na ako rito sa nakikita ko ito. Ayan, oh. Ano ba yan? Sobrang liwanag.